Share ko sana sa inyo kung saan kami nagpapadala ng pera. Kasi doon, yung fee niya medyo mababa. Tapos yung rate niya medyo mataas dun sa mga iba. Ayan, magandang araw mga kapanyero. At lakas na naman po ng snow dito. Ayan. Ito yung pinakamahirap na sitwasyon pagka masyado mataas ang snow. Ang hirap mag-drive. Ang hirap maglakad kasi nga nakita nyo naman ang nilalakaran ko. Ayan. Ang hirap. Tapos yung sasakyan natin kailangan maglinis muna tayo dahil nga nakalubog na naman. Ay nako. Ito ang sitwasyon namin dito kapag ka ganitong mga panahon. Ang hirap ng pero ang lakas ngayon. Kita nyo naman kalalabas ko lang. Aha, ang dulas pa. Pakita ko sa inyo yung sasakyan ngayon. Ito medyo manipis pa sa sasakyan. Lakas ng yan. Puting-puti. Ayan, naglilinis na naman si tatay. So, kunin muna natin yung ating panglinis. Ang hirap naman. Ang hirap pagka ganitong sitwasyon. Ito yung ating panlinis. Nakita niyo naman yung loob, may gulong tayo. Ha? Kinuha natin niya kay Daniel. Buti na lang mga kapanyero, medyo manipis tong windshield natin. Pero ang hirap pa rin linisin. Ay nako. Ito ba ang snow? Ang gusto ng karamihan.
Ito yung ating likod mga kapanyero. Ito may gulong. Nilalagyan ko nga pala ng gulong yan. Bali, ito na rin yung pampabigat ko sa likod dahil nga pagka umaandar, pagka tumatakbo ko medyo madulas. So kailangan namin dito pagka truck, mabigat yung hulihan. So naglalagay talaga kami. May nabibili rin talagang mga sako ng buhangin na inilalagay talaga sa likuran ng sasakyan para bumigat. Para yung gulong mas makapit siya sa snow para hindi ka mag-slide. Pero ako, kaysa bumili kung may mga gulong naman ako nahingi, yun ang ginamit kong pabigat. Mga kapanyero, tara, alis muna tayo. Ayan mga kapanyero, ang lamig ngayon dito. Ha. Wala pa, hindi pa maandar ang ating heater. Ang lamig. Tapos ang lakas pa ng snow. Bali, hindi naman to kagabi. Kanina lang to. Pagising ko kanina mga bandang alas 7, wala pa eh. Bali, ngayon lang to bumuhos ng ganito ka ano. Ang lamig. Ito ang sitwasyon namin dito mga kapanyero. Bali mga kapanyero, medyo maaga pa ngayon dahil nga may dadaanan pa ako. Alam naman natin na December na. So kailangan natin magpadala ng pera sa Pilipinas. So dito kami nagpapadala. Dadaan muna tayo kung nakabukas na. Kaya ako maaga ngayon. Tapos pagda-drive nga, hindi ka naman pwedeng yung normal na driving mo pagka summer, hindi pwedeng gawin dito pagka winter. Ito yung sasakyan ko, may mga tumutunog na, yung mga sensor. Ano na naman kaya yung sensor na yun? Aha. Pero noong mga nakaraang taon, ang pinakamahirap dito na buwan, yung katapusan ng January. Tapos first week ng February. Diyan yung talagang napakalamig nung nakaraang taon.
Pero ngayon, parang ano pa lang, second week pa lang ng December, ganito na ang sitwasyon dito. Parang last year, natatanda ko, parang wala kaming white Christmas dito nung nakaraang taon eh. Kokonti eh, napakanipis. At hindi pa ganun kalamig nung nakaraang taon. Yan, update update lang kung ano ba ang sitwasyon namin dito. Masaya pa ba ang December namin dito? Napakalungkot ng December dito. Lakas. Nakita nyo naman ang sitwasyon. Ang hirap. Ayan mga kapanyero, bali nagpadala ako ng pera dito nga pala, dito sa pinagpapadalahan namin. Pero ito yung lugar, pero nagtanong ako sa kanya kung pwede ba ako mag-video or sabihin ko yung pinaka-store niya is hindi siya pumayag. Parang wag na lang daw. Eh, hindi ko alam kung bakit. Kaya hindi ako nakapag-video kanina sa loob. Pero ang ganda pa naman ng loob, marami siyang, basta maganda, maganda siya. Pero nung nagpaalam nga ako is hindi siya pumayag. So tara, kaya ngayon, alis na tayo. Diretso na ako ngayon sa trabaho. Bali ito, nakapagpadala na ako. Dahil nga kailangan din ng pamasko para sa Pilipinas. Kaya ayan mga kapanyero, tara pasok tayo. Pero medyo maaga pa. Ano ang gagawin natin sa trabaho? Kasi ang ini-expect ko kasi baka maraming tao, kaya maaga akong pumunta rito. So ala, nag-iisa lang ako doon, kaya ang bilis. Parang ako lang yung customer niya ngayong mga oras na to. Kaya sa trabaho na lang tayo mag-iintay. Tara mga kapanyero, sa work na lang tayo tumambay. Ang lamig. Kasi itong ano, i-share ko sana sa inyo kung saan kami nagpapadala ng pera. Kasi doon, yung fee niya medyo mababa. Mura lang yung pinaka bayad niya sa fee. Tapos yung rate niya medyo mataas dun sa mga iba. Bali, ang ginagawa kasi namin, tumatawag muna kami sa mga padalahan, lalo pa kung malaki yung ipapadala. Siyempre doon kami pupunta sa mataas ang rate tsaka yung mababa ang ano, ang fee.
Eh kaso ang naging ano is nung nagtanong ako kung pwede ba akong mag-video, eh hindi raw pwede. So naalala ko nga pala, meron nga pala kaming mga email na magpapakain nga pala ang company. Kumbaga parang Christmas party o Christmas ano, lunch, ganon. Ganon naman sa company namin, ganon sa trabaho. Pagka may mga okasyon or yung mga regular naming customer, minsan na lang bigla-bigla may makikita kami mga pagkain doon sa kitchen na libre sa lahatan yun. <clears throat> Kaya doon, meron nga pala ngayon. Pero nagdala rin ako ng regular na baon namin dahil nga Pilipino tayo, Pinoy tayo. Hindi ako sanay sa mga salad, sa mga tinapay lang. Lalo pa yung kung ang trabaho natin ay buhatan or physical job. Para nakakapanlambot kung tinapay lang ang kakainin natin pagka lunch. <clears throat> Kaya regular kami mga karamihan sa mga Pilipino na regular na nagdadala talaga ng kanin at ulam. Kahit ganitong ano, kahit ganitong may sinasabi silang pakain, may dala pa rin kami. Yan, medyo sa labas, medyo huminto ng ano, ng konti yung snow niya. Ang dulas ng ano ngayon, ang dulas ng karsada ngayon dito mga kapanyero. Yes. Umi-slide-slide. Sa forma ng panahon na to mga kapanyero, parang hindi titigil ang snow na to. Baka hanggang magdamag to, ito ang mahirap. Pagka magdamag na nag-snow, ang taas nito mamaya. Okay lang sana kung pagka nag-i-snow, puro snow lang. Ang maano kasi, meron time kasi na malakas ang hangin. Pagka malakas ang hangin at nag-i-snow, yun ang napakalamig. Masakit sa balat, para maano, iba-iba yung ano niya, masakit siya. Pero mga kapanyero, mas mabuti na rin tong ganitong snow kaysa ulan. Pagka naman umi-snow at may kasamang tubig, mas mahirap din yon dahil naman sa madulas. Pagka ang snow may kasamang hangin, sobrang lamig. Kaya wala kang tulak kabigin kung ano ang kasama ng snow, eh, parehong mahirap ang sitwasyon. Pero kung ako ang papipiliin, mas maganda na yung malamig. Hangin na lang ang kasama ng snow. Pagka hangin, mag-jacket ka lang, okay na. At least medyo safe pa yon sa driving. Hindi katulad ng pagka Pagkatubig, madulas, maraming aksidente. Dahil nga yung mga iba nagmamadali rin. Tapos nakadepend sila sa winter tire na sinasabi. Kaya kahit na mabilis sila ng magpatakbo ng sasakyan, hindi naman 100% din na safe ka sa winter tire. Ang pinaka-safe lang talaga sa pagdadrive, pagka ganitong madulas or ganito nag-i-snow, mabagal lang ang takbo mo. Huwag kang magmamadali. Yun lang ang talagang maipapayo ko na pinaka-safe. Tapos mga kapanyero, kung halimbawa naman na alanganin ka sa pagdadrive mo rito sa snow, dapat yung sasakyan mo may four-wheel drive. Meron dito, two-wheel drive lang yung mga kotse, yung mga SUV, merong mga two-wheel drive tsaka four-wheel drive. Kung talagang bago-bago kang magmamaneho, pagka ganitong snow, i-four-wheel drive mo na yung sasakyan mo para sigurado ka na kumakapit yung ano, hindi ka dumudulas ng konti. Yan, mga kapanyero, pasok muna tayo. Ang lamig. Bali sa loob, pwede tayong tumambay. May mga kape doon, may mga pagkain din. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.